Good afternoon guys. Ngayong hapon, tapos ko lang magpakain ng mga alaga nating manok. So ngayon naman ay hindi ko na nakuha ng video, pero nalipat ko na rito yung Blue Panda. Ito na yung lagayan nila na ano, kasi lalagyan natin ng overflow to. So nilipat na natin rito sa may overflow. Buti kagabi hindi sila na kasi umano ako ng madaling araw, malakas yung ulan. Okay lang yung mga naando natin sa kabila yun. Lahat papunta ron, lahat siya may overflow. Yun na andito lang ang wala. So nilipat ko na yung Blue Panda, so wala nang problema doon. So ito na mga EBM dito, lilipat natin dito sa kabila para dalawa yung bubutasan ko. So matitira na lang itong isa. So pagka nailipat na natin yan, wala nang problema. Isa na lang problema ko. So samahan nyo ako na lipat natin yung ano, mga EBM. So bali kumuha na ako ng tubig galing dun sa paglilipatan natin para same lang yung ano ng tubig nila.
Ayun guys, eto na, huli na natin lahat. Ayan, kung nakikita nyo. So, actually parang lamang yung mga female dito sa ano na to. At saka malalaking ano, malalaki yung mga lahi ng Big Mama kasi yung mga nanay nito na ano, EBM, malalaki talaga siya yung size niya. So lilipat na natin sila rito sa kabila. Medyo natagalan tayo manghuli kasi yung masyado maliliit umiilalim na maigi. So ito sila, balagay na natin. So ito hindi ko na to ina-acclimate kasi yung tubig naman na ayan sila. Yun naman tubig na ginamit natin dito sa pinaglagyan nila nung hinuli ko sila. Dito rin galing sa Sa tub na to, dito rin. So same lang yung ano ng ano niyan, level ng pH ko ba, yung pH level ba niya, no? Tsaka yung lamig o temperature ng ano niya, kaya hindi yan mga mag-iinda. So yung na ano lang na na-acclimate lang yung pagkagaling di sa ibang bilihan, pagkatapos iuuwi mo sa bahay. Yun, siyempre magkaiba yung temperature ng tubig nun, tsaka yung ano. So ito naman kasi nandito lang din sa pwesto natin. So ngayon gagawin natin, tatapon natin. Ayun, meron pa pala maliliit ayun, hindi ko nakakita yun. Kasi na ano, may huhulihin pa tayo, pero hindi ko na nasama sa video. Tatapusin ko na itong video na to para mahuli ko na yung parang tatlong piraso pa na maliliit. Tapos tatapon na natin yung tubig niya para pagka ano, malipat na, magawa na natin ng butas. Pero after nun, pagka na-boost ko na siya, tsaka ako magpapakain itong ating mga alagang isda. Pero hanggang dito na lang muna guys. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless at happy fish keeping.